Hi guys! Papunta kami ngayon sa McDo to attend a birthday party. And dahil mainit yung panahon, nag-book na lang kami ng Grab para na rin makarating agad sa aming destination. At sa puntong ito nga, nagpapakitang gilas na si Hamburglar. First time nga nakita ni A J itong mascot na to, kaya manghang-mangha siya.
Oh, ganda.
At ito na nga, parang bet pa kaming lapitan at yakagin sa harapan.
Yan!
Ito nga pala guys ang aking ka-table na si Cyril and si Angelica.
Self.
Hindi mawawala ang selfie sa mascot.
<laughs> Okay na. <laughs> Video. Oh, hi ka, oh, hi. Hold ka sa kanya. Hey, hello. <laughs> Natakot. Natakot siya. Papunta ka doon ka. Natakot. <laughs> Eh? Oh, hello. Eh. Hindi kasama sa kanya? <laughs> Takot si A J. Takot. Oh, picture tayo. Woo. Takot ka, Jay? Oh. Bye! Ay, ayan na. Thank you po. Ay. Ano gayo? <laughs> Hello, baby. Si A J na busy-busy sa pag-trans.
Ito nga pala si Tita May.
Oh, ano umalis? Saan ka naman pupunta? Picture tayo, dali. Picture lang daw, self. Hello. Hi.
And yes, yo, dito na kami ngayon sa bahay. And isa sa mga perks kapag meron kang ina-attenda na event na meron tayong mga nakukuhang freebie like this.
Wow.
Happy Kido na naman dahil sa mga sweets. So, yun lamang for today's video. See you on our future videos and thank you for watching.